Gipatig babaw sa pipila ka residente sa barangay San Isidro ning Dakbayan General Santos ang ilang gugma sa pagdonar sa ilang dugo matag third quarter sa tuig. Sigun pa sa mga midonate sa ilang dugo, dakusab kining tabang alang kanila, gawa sa makatabang sab sila ngadto sa uban. Uh, Maalimpyahan po na akong dugo pa para dili pod siya yung asin uh, nga magkwan. O mga daan ako nga mga hugaw pa. Gusto po na ako siya nga malimpyo para magkwan po na akong lawas, malimpyo para pa makatabang po ko sa ubang tao nga kinsay nang inaanglan og dugo dili lang kay sa side sa akong mga pamilya kay inaanglan po biya sa ubang tao karon nga ang dugo ang isa pa pud niya, rason na po ani para pud sa ikaso nga magka problema po ka kung inaanglan kag dugo Dadi kay mako nag source ba at nang bagay modelo talaga yung punong barangay. Ubay-ubay uh, uh ubay -ubay ang, ato ang mga partners nato no hilabi na katong mga regular nato na, na nagahatag Og dugo diri sa barangay San Isidro nagadugang kita og kota A uh, karon uh, expecta nga makakuha 300 samtang gibutiyag ni Dr. Chevalry Yumang, Medical Officer for sa City Health Office Gen ang mga makuhang benepisyo ni ini sama-sama sa ka pareduse og risgo sa sakit sa kasing-kasing o pagkalikay sa umo sa cancer cells ug makasimulate og bone marrow sa blood production dugang pa nga ang usa ka sa dugo sumala pa makasalbar og tulo ka kinabuhi na di syempre every 3 months uh, nag-renew ato ang lawas ng dugo nag o sa health benefits pod sa ato lawas no kana mailisan ang mga old na, na dugo so ang circulation mapagwapo ang circulation sa tuong lawas kay natay mga new cells so ikadua pod nutrition paspas-pas pas, pas ang pagdaloy uh, sa dugo sa tuwang lawas. Sigun sab sa personal sa Red Cross na sa Sarangani Province o Gensan, dili malikayan nga magkakuwang sa supply sa dugo. Maunga awag sa personahe ang publiko sa pakigkooperar o galing adunay mga bloodletting activity sa ilang lugar. Gumikan kinida kung tabang nga to sa mga nanginahanglan. Lakip ang matag ka say gayon sa nga sila nasab ang manginahanglan. Kailangan dyan sa Red Cross, kailangan sa sambayanan ang dugo karon para... Kay as so of ma'am, sa office, ma'am, kay daghan nagakuha pero walay nagadonate. So mauna mahulog yapon nagakulang yapon mi sa dugo karon, ma'am. Pero more or less, ma'am, ang uh, sa sarangani na ref, ma'am, wala na mi sulod, ma'am. Tapos ang sa kumbaga na ano, storage namo, ma'am, dito na po mi sa sarangani. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile sa Brigada News Jensen, Brigada News.